Hello guys. What's up guys? Ayan oh, hindi mo maintindihan kung anong weather. Dito, sa part na to, maaraw. Doon. Dito naman, pagkadilim-dilim. Ayan guys, babagsak na ang ulan. Kaya mga dapat takpan dyan, takpan na para di mabasa. Yan yun, lumalakas din ang hangin. Kahapon guys, ano, lumindol dito. Buti na lang ano lang, madali lang. Pero nakakatakot guys. Kailangan pa rin mag-ingat at maghanda kung ano man mangyari guys. Ayan. So ayan guys. Papasok na ako kasi yung araw na sinasabi ko kanina yan. <laughs> Nagtatago na si araw oh. Ayan oh. Ay so si araw, di na makita. <laughs> Ayan. So ayan guys. Bye na kasi paulan na. Bye.